Ang laki! Wow, ang laki! Luna! Rojon! Hello! Ganda ah! So, ganda! Luna! Hello! Big fish! Oh, let's go! Ah, wala pala dito, bandami. Dito wala banda pala. Hala, laki ng fish! It's a janitor fish! Wow! Uy, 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 uy! Bawal ha! Uy, huwag kayo hahawak ng fish daw. Bad yun, delikado. Opo, fish. Wow! Stingray! Wow, stingray! Luna, dito na kayo. Oh my God! Ano ba yan? Fish ba yan? Wow! Wow! Ganda! Opo! What? Where's the catfish? Wow! Ganda! Roger Nemo! Wow! Oo, ang dami sea urchin. Tingnan niyo yung fish sa taas, oh. Parang nauuhaw ba yan? <laughs> Ganda!
Ay, si Dory, oh.
Wow! Ayun oh! Nagka-camouflage siya. Yung color brown.
Right there.
Yeah, the brown one. Wow! Wait lang, may. Video lang ako.
Wow!
Wow! No! Ang cute.
Ah, there's seahorse and big. Ay, nakatali silang dalawa. Nakatali silang naano po ng seahorse.
Ayan ba yon?
Ayan o. Eagle with leg. Ayan o. Hindi seahorse lang yun. Hindi. Yun o. Hindi pala to spider.
Wow! Wow! There's a shark! There's a shark! Hello! Huh? Yeah. Buntis? Really? Hindi yan mawawala. Ano ka ba? Ano yan? What's that? What's that? Ano yan? Di ba you know that? Luna! Picture kayo, dali! Picture kayo. Opo. It's a big fish! Oh! Luna! Luna! Hello! <laughs> Dami fish! Okay. Wow! Mamaya may shark kayo makikita. Tuwan-tuwa sila, oh. Wow! Wow! Yeah, it's a shark! Hala, shark!
Anong klase po itong shark?
Hmm?
Anong klase shark?
Hindi ko alam eh. And look at there, anak. There's a big shark there, oh. Yung sa kabilang side. Napabili sila ng toy. Si Luna may dinosaur egg tsaka slime. Si Rojun, dinosaur egg tsaka ano ba to? Whale na robot. Ito kay Luna, slime.
Yeah, I like War Hero.
Opo. Ano sasabihin?
Thank you. Thank you.
Welcome. Nag-rest muna kami. Mga pagod na. Sila sa toy. <laughs> Hello! I'm feeling. Woo! It's a real slime! Wow! Happy-happy sila sa toy. Nakalibre din si Rojon. Wow! Nak, it's a real slime. Yeah, it's nice. Huwag mo amuyin. <laughs> Huwag amuyin. <laughs>
Like water.
Huwag niyo paghalu-haluin, ha? See? Show it. Wow!
We get to see it here.
Sit properly, sit properly. Kikita ang shorts mo. Happy ka? Are you happy? Do you like here? Huh? Wow. Show mo, Rodon. Show mo. Wow. Yeah. Wow. <laughs>
I got this. Let's save the animals in the slime.
Wow! Save it! Oh! Wow, wow naman!
God is a crab.
Ah! Ang galing ni Rojo, no? <laughs> Ano yan, cookie? Cookie ba yan, cookie? <laughs>
Let's put it back to the jar.
Guys, baka pawis sa mga likod nyo, ha?
Hamburger! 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 Hamburger!
<laughs> Happy sila dito.
Yum, yum.
Oh, may kalaro na sila dito. <laughs> Ito sila. Yan, naglalaro muna at nagpapahinga. Habang wait namin si Daddy Tito yun. Ayan, daming tao, guys. Ah! <laughs> Luna! Andyan na sila. Dumating na sila. Nagba-vlog ako. Bubbles! Woo! Ito, oh. Nagbibideo ako. <laughs> Si vlogger. Kaya pakita mo. Aso! Ah! Ididip mo siya. <laughs> Wow! Naku, naglaro na lang. <laughs> Wow! Aha!